Ayun, naging ano na kayo?
Oh.
Una kasi may iba din. Ikaw!
Ang ganda ng swimming pool.
Utoy, masakit.
Ang galing.
Kinis naman nakinis siya.
Ang ganda. Malamig ba ang tubig?
Kaya mo ito ah?
Ha?
Hindi.
Oh. Ha?
Hindi.
Hindi po.
Anong hindi? Ah, hindi kasi mainit eh. Ga, pero masarap naman maligo. Ang init ay. Ga.
four M.
Hoy. Ilay. Ilay, sabihin mo hello. Hoy, Ilay. Sabihin mo hello. Dali na kay nasa ano tayo, nasa YouTube. Na- nasa YouTube channel. Sabihin mo. Dali na, Ilay.
Sa ilay.
Ta talaga to si Ilay.
Ayoko.
Ayan, nangaligo sila. Nedsnatics. Mainit kasi ang panahon ngayon. Ayan. Ito swimming pool namin, no? Maganda. Ang ganda ng swimming pool. Ayan. Ayan na.